Shucks! Oh my God! Ala! Oh, ay! Shh! Wait! Ala, oh my God! Ala.
Humahagulgol ang babaeng ito sa gilid ng kalsada habang nasusunog ang pagmamay-ari niyang laundry shop. Nangyari ito sa Barangay dos, San Mateo, Isabela, alas otso singkwenta ng gabi noong Lunes, September eight. Ang L P G kasi sa laundry shop sumabog.
Uh, Naubusan daw po ng gasol yung kanilang uh, nakakonekta dun sa kanilang laundry shop. Kaya ginawa niya po ng paraan, yung empleyado na po mismo ang nagpalit ng gasol, ng tangke ng gasol. At ilang mga ilang minuto lang po napansin nila na parang nangangamoy po, parang may gas leak odor po. Kaya dun na po sila nagpasya na tumawag ng parang bike. At agad naman pong tumulong itong si Mister Fredely Cadiz at uh, hindi pa man niya po uh, nagagalaw yung makina, ay bigla na lang po itong sumabog, sir.
Sa lakas ng pagsabog, nawasak ang ilang gamit sa loob ng laundry shop at nabutas din ang kisame ng katabi nitong establishmento. Natupok din ang mga makina na ginagamit sa laundry shop at ilan pang kagamitan.
Bali, base po dun sa ating kwan, sir, uh, bali yung dalawang empleyado po nila, sir, ang ang uh, naidamay at uh, ito na rin po si Mister Freddy Lee Junior Bali, tatlo po sila lahat na sugatan. Si Mister Freddy Lee po ang talagang medyo malala po kasi siya po yung pinakamalapit nung mga oras na yun.
Nagtamo ng sugat at paso sa iba't ibang bahagi ng katawan ang tatlo at ngayon nagpapagaling pa sa pagamutan. Aabot sa humigit kumulang five hundred thousand pesos ang halaga ng napinsala sa insidente. Alas nuwebe na ng umaga nang ideklara ang fire out. Kinumpirma naman ng B F P na kumpleto sa papeles ang nasabing establishmento. Cesar Galasi, R N G News.